Go.
Mga kabusing, naghahunt na naman kami sa gabi. Eh, may langgam. Ah, kasama ko pa rin yung buong team ko mga kabusing. Ah, maghahunt kami dito. Ah, dahil maganda yung panahon. Ah, sana may makita kami mga kabusing sa ibang spot na naman. Okay, samahan nyo kami sa paghunt ng gagamba. Kung may makita ba tayo. Okay.
Three.
Mga kabusing, may nakita si pamangkin sa daanan namin, oh. Yan, paakyat pa kami doon sa spot. May nakaharang dito na gagamba. Ayan, oh, yung bahay. Tapos nagalaw natin yung sapot niya sa kabila mga kabusing, bumaba yung gagamba. Andyan lang, oh. Ayan, nasa baba. Nasa baba siya mga kabusing. Ayun, ayan, bumalik. Bumalik si gagamba. Ayan, nasa... Ayun. Andito. Andito si gagamba, oh. Yun. Ayan. Okay. Ay. Bumaba na naman. Ayan, oh. Wow. Ang gandang gagamba. Ayan. Sa ngayon, hindi pa tayo kukuha ng gagamba. Kaya iwan natin. Yan, nasa taas na sila bayaw at pamangkin. Okay. Mga kabusing, may nakita si bayaw dito. Dito kami naghanap-hanap kanina mga kabusing, hindi kami nakakita dito. Ayun, oh. Ayan. Haba ng galamay mga kabusing, oh.
Pa paon pangkuan.
Yun.
Pang pang
Pwede na to, pang fight.
pang
Yan, oh. Ayan. Pero sa ngayon, hindi pa kami kukuha ng gagamba. Ayan, tumakas. Tingnan natin sa kabila. Pumasok sa masuot yung balay. Ayun, oh.
Hmm?
Yun.
Ano? Ano na siya?
Gwapo eh.
Hanap.
Hanap siya, hanap lang.
Hindi makita na.
Okay.
Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Ayan, ito yung bahay mga kabusing oh. Ayun, nasira ng <clears throat> tutubi. Tapos yung tutubi nakatakas niya mga kabusing. Yung gagamba pupunta sa kanyang tinitirahan. Ayan. So, ganun pa rin. Hindi pa rin tayo kukuha ng gagamba. Hanggang video lang muna tayo mga kabusing ha. Ayun oh. Yun. Ayan, mahangin na dito. Yun, ang ganda oh. Yan. Okay. Hindi tayo kukuha ngayon ng gagamba. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Nasa baba lang. Ito yung bahay niya. Tapos yung gagamba tumakas. Yan, nasa tinitirahan niya. Yan oh. Yun. Butyog lang mga kabusing. Kaya pag ganito, hindi tayo kukuha ng ganito nga butyog. Iwan lang natin. Okay, hanap pa tayo ng tamang sukat mga kabusing. Mga kabusing, ito yung gagamba na nahanap namin nung isang araw. Ayan oh, nakita na namin. Kasi nawala siya sa kanyang bahay doon sa kabila. Ayun. Tumakas. Layo. Ang pungi ko na gamay doon. Yun, tigrihan na yelo pala. Ang ganda. Okay, sa ngayon hindi pa kami kukuha ng gagamba mga kabusing. Yun ang model. <laughs> Mga kabusing, puntahan natin si Pamangkin. May nakita siya. Ay, yun. Oh. Ang ganda.
Yan. Maganda siya mga kabusing. Tamang sukat na. Ayun oh. Pero iwan pa rin natin. Hindi pa kami kukuha ng gagamba sa ngayon. Hanggang video lang. Okay.
Good size yan mga kabusing.
<laughs> Yan, model yan mga kabusing. Mga kabusing, puntahan natin si Bayo. May nakita siya. Diha, mataga ni hating. Wala kita.
Tuloy.
Oh.
Nako.
Ayan oh, mga kabusing. Ay, tumakas. Yan, pumisto siya. Nada dong eh, kana diha dong. Nadihang gikaon sa kuan.
Oo.
Yan. Ang ganda. Eh.
Magini tinuod ka balay ang buwang.
Tumakas, tinakasan tayo ng gagamba.
Oo, gikaon gini tinuod.
Tambok yan ah. Yan, pumasok sa kanyang tinitirahan mga kabusing oh. Yan, ayaw pa huli. Hindi naman kami huhuli ng gagamba sa ngayon. Kaya wag ka nang magtago, boy. Ayan, mga kabusing. Yan. Tumago. Hirap.
Sayang naman.
<laughs> Sayang yun.
Okay lang naman ni Pole.
Ano ni Puli.
Pole kan ano na pag
Okay. Hindi kami kukuha ng gagamba sa ngayon mga kabusing.
Okay mga kabusing, magandang gabi sa inyo lahat. Ah, tapos na kami sa paghahanap ng gagamba. Medyo may maraming kami na nakita pero hindi namin kinuha kasi hindi pa naman uso yung gagamba dito sa amin.
Wala pang laban.
Wala pang mga fighting-fighting.
<laughs>
Kaya binidyohan lang muna namin para ano, hindi naman hindi naman sayang yung gagamba.
May pang-upload.
Mamatay lang kasi ano eh, walang fighting-fighting.
<laughs>
Okay. So, paki-subscribe na lang sa YouTube channel, channel namin mga kabusing. Paki-follow na rin sa aming Facebook page. Paki-like, comment, and share. At yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan, nasa gilid lang yan.
Oh.
Ang um, maraming salamat sa panonood. Sa uulitin. Bye-bye.
Okay. <laughs> Ayan si pamangkin.
Ah!
<laughs> Si Bayaw naghanap pa. Nasa malayo.
Bayaw, bayaw, ano pa? May umuda ting.
Okay mga kabusing, si pamangkin munang kwan, yung pang last natin.